May mga ano ko, theater play, 'yan.
Kagaya ng?
Ano ba, sa mga yung ano, sa mga schools, 'yan. So, may mga
Mm.
Ay, sorry, sorry.
ano, theater, 'yan.
Dun ka muna pero do you miss doing it?
Yes.
Definitely TV, 'no?
Actually kasi ang ano, last ko is yung Black Rider.
Ah, nag-Black Rider ka nga pala, okey.
Yes, oo. So, last year naman siya natapos. So yes, oo. Nakaka-miss naman din talaga yung TV, yes, oo.
Mm. Yeah, tanungin na kita diretsuhan na, kamusta na yung samahan
Oo.
Martin.
niyo ni Sir Jojo?
Okey, ang ano, samahan namin kasi ni ano, ni Sir Jojo kasi ang hirap kasi mag-ano, salita. Kasi pagka sinabi kong friends kami, hindi naman maniniwala yung mga tao. 'Pag sinabi ko namang kami, hindi naman sila maniniwala. So, siguro ang masasabi ko na lang diyan is kung makita nila ako in public, 'di ba, siguro it's for you to find out na lang. So, what you see is what you get na lang. Yun na lang ano.
Mm. Pero ano yung mga <coughs>
Oo, what you see what you get.
What you see, what you get?
Ano yun, ah?
So, ibig sabihin puwedeng meron, tama ba ako?
Ayokong mag-ano, ayokong mag, comment sa bagay na 'yan. So, kung ano man 'to.
Ah.
Pero ano yung mga nagugustuhan mo sa kanya na ugali or nagugustuhan mo sa kanya na
Naku, si Jojo sobrang humble kasi si Jojo sobrang humble, sobrang bait, tsaka sobrang ano niya, sobrang giving, sobrang mapagbigay, matulungin sa kapwa.
Mhm, mhm.
Yes, so yun.
But how did you two connect? Paano kayo nag-connect dalawa?
Ayun, actually through Mark, then,
Through Mark Herras.
Paano through Mark? Paano sa kanya?
well,
Pinakilala niya sa'yo?
yes, oo. Sila kasi yung unang nag-meet, eh. So, yeah, nakilala sa ni Mark, yeah.
Mm.
Oh, so parang lumalabas nga inagaw mo si Jojo from Mark.
No, no, wala namang gano'ng mga ano, pangyayari.
May gano'n ba?
So, talagang nagkataon lang kasi na may mga nila-line up sa akin na mga projects sila Sir David, sila ano, Sir Vince. Kaya lagi kami nagkakaroon ng meeting ni ano, Jojo, yan.
Ah.
Pero nagkakausap kayo ni Mark ngayon?
Ngayon bihirang-bihira, eh. Pero parang last week nagkausap kami kasi meron kasing ano, kumukuha sa amin na work sa ano, out of town. Yes, Sir Martin. Hello. Hello, sir. Hello, sir. Hello, sir.
Out of town tayo? Out of town?
Yes, sir. Yes, sir.
Out of town na tayo.
Yes, sir. Yes, sir.
<laughs> Oh, alam ni Sir
Sir Martin, hello, hello.
Ah, so, ibig
Martin, 'no?
Ayan.
sabihin, can you hingin ko lang yung reaction mo about sa may natanong kasi kay Sir Jojo during the press con, tama ba ako?
Yes. Yes, oh.
Na parang nabanggit niya na kaya daw sa'yo ngayon ang atensyon ni Sir Jojo kasi parang may mga nasabi kang hindi maganda about Mark, nasiraan mo. What is your reaction on that?
Naku, Sa tingin ko ano lang 'yan, eh, talagang siguro may mga tao lang talaga na siguro gustong ano, manira ng friendship namin ni Mark kaya siguro na ano 'yun, na sabi na meron akong sinasabi about kay Mark pero wala naman talaga.
Sabi. So, wala talaga at all?
Wala naman talaga.
Ah, okey. So, walang katotohanan yung issue na yun.
Yes, wala.
Okey. Wala ka bang girlfriend right now? Oo, asawa?
I'm actually married na.
Very legit
Oh, kamusta na yung asawa mo about this issue?
Oo.
Ano reaction niya?
Okey naman, okey lang siya. Steady lang siya, ano naman siya, sobrang ano, supportive ng ano ko, wife ko, tsaka meron akong isang daughter, so okey naman.
Hindi ka ba nagulat nung kumalat yung mga pictures niyo sa saan ba yun?
Hindi naman.
Sa
Sa casino, may
Okada.
Casino, Okada,
mga
Hindi naman.
oo.
videos.
Hindi naman kasi Diyos ko naman, ilang years na ba ako sa ano, show business? 20 plus, oh. Hindi parang wala ng bearing sa'kin yung mga gano'n, parang wala na, eh, oo.
Hindi ka na affected.
Ah, pero nagka-casino ka?
Actually ano lang, minsan bihirang-bihira ako talaga with ano, family 'yan, ano lang, katuwaan lang.
Ah.
So yun.
Ah, pero 'pag kasama mo siya nagka-casino ka?
Nag-try na, yes, oo.
Nag-try, oh. Binibigyan ka niya ng panlaro?
Ano lang, very ano, sobrang maliit na ano, amount lang naman para mag-ano, enjoy lang, para magtanggal ng stress, so yun.
Oo. Sinasabi mo ba sa asawa 'pag tinatanong niya about Jojo, you just see what you see is what you get, gano'n din?
Yes. Ang ano kasi, wife ko kasi sobrang, malaki trust sa'kin 'yan. So, sobrang ano siya, supportive siya sa'kin.
Pero hindi ka ba nagwo-worry about your image at the same time?
Mhm.
Ay, hindi naman.
Hindi naman, hindi ka kasi wala namang nangyayari talaga.
Hindi kasi wala naman akong ano, eh, wala naman yes, oo, wala naman ako wala akong dapat itago, wala akong dapat, I mean, kung ano ako, yun ako, eh. So,
Ah.
So, really, what is your reaction na lang tingin ng ibang tao parang gimmick? Anong reaction mo tungkol dun?
wala, bahala sila.
Oo.
Wala naman akong pakialam sa kanila, eh.
Mm.
So, ako masaya ako kung anong ginagawa ko, masaya ako kung anong meron ako ngayon. So, kung anong ano isipin nila, hindi naman nagma-matter sa'kin yun.
Ah.
Ang sa'kin lang ako, family ko, okey kami, okey na yun.
Saka magkaibigan kayo ni Sir Jojo?
Yes.
Oh,
So, walang romantic link, zero?
Wala, walang ano, walang mga ganyan.
Walang romantic.
So
So sabi mo 'di ba may gagawin kayo with Sir Jojo, ano yung mga
yes, may mga ano, naka-line up, eh, may mga vlogs.
Andito na ako.
Tapos parang pagkakasabi sa'kin may movie daw within ano, this
Ah, okey.
Okey.
year. Hindi ko pa alam kung ano 'yan, eh.
Oo.
Okey.
Kasama ka sa music videos niya or whatever?
So yun. Parang meron ding isa dun sa Nandito Lang Ako, sa yung sariling music video niya. Sa pagkakaalam ko lang, hindi ako sure, wala pa kami.
Mm.
So yun.
Okey.
So, okey lang magkasama kayo ni Mark sa isang music video ni okey.
Yes, oo, okey lang, okey lang.
Reaction mo lang dun sa napabalita, 'di ba, before na nagpunta sa nag-perform sa gay bar si Mark,
No problem, basta magkaibigan.
Oh.
parang ano lang reaction mo nun na ang dami mong
Ano yun, ginawa niya para sa family niya. Okay lang yun. There's nothing wrong about it kasi siyempre, wala tayo, kailangan natin ano, kumita. So, intindihin na lang natin ang tao.
Ikaw ba gagawin mo rin yun kung sakaling dumating sa point na inimbitahan ka for
Open ka.
Kung talagang kailangan para sa family ko, bakit hindi?
Okay nga naman. Okay, maraming salamat sa'yo. Thank
Thank you.
Rainier, ano lang, sa Holy Week lang, anong plano niyo?
you, thank you.
Ano man usually ginagawa pag Holy Week?
Usually kasi pagka Holy Week, wala naman, nilay-nilay lang. Ano lang, bahay lang. Pero pagka may nag-aya naman sa amin na kunyari mag-outing, okay lang. Outing, sige. Beach, yan.
Sa palagay mo, anong mga sinasakripisyo mo sa buhay? Kasi pag Holy Week, sabi nila, part yun ng pagsasakripisyo eh, ni Kristo.
Actually, hindi. Ako kasi, lumaki kami na pag Holy Week, hindi kami kumakain ng meat. So, yun lang, yun.
Mm.
Walang meat. So, puro fish, vegetables lang. Ayun.
Okay, thank you.
Picture lang ha, picture lang kita. One, two. Okay.
Okey.
Dito, dito rin.
Salamat.
Ilan ang anak mo ngayon?
Isa pa lang. Tsaka may isang stepson ako.
Oh,
Bakit may ay, yung wife mo may anak sa una, oo, okey.
Yes.
Na-showbiz siya?
Yung wife ko? Apo ni Dolphy.
ano yun?
Ah, okay.
Ah, oh, Dolphy.
Dolphy, to.
Oo.
Yes.
Ano feeling mo na si Dolphy?
<chuckles> Anong feeling na first time mo ba sa ABS? No, nag-ano na oo.
Hindi na, nag-ano na ako, yes, oo.
Oh, second time mo 'to?
Yes, parang mga gano'n, eh.
Oo, 'di ba?
Ayan, sige.
Wala bang nararamdaman or something?
Parang nararamdaman na what?
Oo, parang eerie lang na Dolphy, nagka-coincidence lahat tapos may issue sa'yo, nangyayari lahat ito sa'yo.
Wala, masaya ako kung anong nangyayari sa lahat. So, okey naman. Okey.
Okey naman, okey. Anong wish mo na lang for Jojo since 'di ba may bago siyang song?
Yeah, siyempre for Jojo, ang wish ko maging matagumpay lahat ng ginagawa niya sa buhay, lalo 'tong launching ng mga songs niya, tsaka lahat pa ng mga mangyayari in the future, 'yan. Yung mga magiging projects namin sana maging successful lahat. 'Yan.
Okey, thank you, Rainier.